Hi mga kalugit! Kamusta pong lahat? Meron po tayong client, yung kuko ni Madam mga kalugit. Ayan, matagal na po siya hindi nakapaglinis, almost thirty years mga kalugit.
Gani.
So mga kalugit, punta na po kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot sixty, Homes Mintal, Davao City. Straight na mga kalugit sa Red House. Ayan.
Repairs.
Umuulan dito mga kalugit. Overtime si Mister Ingrown. Sa mga O F W dyan, kailangan nyo mag-appointment para maasikaso ko kayo mga kalugit. So hindi na na mag-love si Mister Ingrown. So sobrang lamig mga kalugit. So ang, ang sinusitis ni Mister Ingrown, nagsastart na naman mga kalugit. Sa mga nagbabash dyan, ayan, hayaan nyo lang. Kung hindi kayo gusto, i-mute nyo lang ang ano ko dyan.
Hindi nang taklob sa.
Parang darang yung taklob ko sa inyo.
Malapad yung kuk-, malapad ang
Tara, tara gang.
Taklob na kayo na. Eh, ikaw nagamit. Ako pangitaan ang katako.
ay, mga Ilonggo.
Ay. Duha may talagamit.
Pero ikaw ang nag, ano,
Takpan ko ako ni Tolas nagamit.
di ba? May rason gid. Hindi pwede mapapatalo. Di ba? Dalawa ta na gamit. So mga kalugit, comment-comment po kayo mga kalugit para ma-shoutout ko kayo. Sobrang lamig mga kalugit, lalo dagdagan sa aircon dito. Yung ilong ko mas lalong pila ka bulan way kakapalimpyo dam. Dugay-dugay na.
Tuig.
Ha?
Mm, tuig na.
Tuig? As in? Isang taon na.
Wala may magkuan, magpalimpyo ano.
Hmm. Isang taon na daw mga kalugit hindi nakapaglinis si Madam Auring. <coughs> Mahirap talaga mga kalugit, mayroong allergy ka sa ilong, oy. Kasi minsan mga kalugit, lalo na matulog ka sa bahay niyo tuwing gabi, lalo na malamig. Ay, Diyos ko, masakit yung ilong. Pero ibo, ibang nagbabash sa'yo, Diyos ko. Tapos may nag-comment dyan na drug addict daw ako. Ginoo ko. May nag-comment nga drug addict daw ako. Sige, patay singot, patay singot daw ako. Ay, Diyos ko, Maria Joseph Santissima, Ugbos Balinghoy nga ginataan nga may tilapia, tilapia. So dito na tayo mga kalugit sa hinlalaki. Ayun mga kalugit, shoutout everyone, shoutout sa buong mundo, may may. Tsaka pan, kay mag ano na tayo. Magka tayo dito mga kalugit kasi madikit yung kuko ni madam dito. Nahihirapan ako sa ilong ko mga kalugit kung pwede lang. Hindi pwede pala mga kalugit. Mabuti nagpaayos ako ng ilong before mga kalugit. Mabuti. Uh, mild lang ang pagpaayos sa aking ilong before. Nagparitoki ako mga kalugit. Pero ngayon mga kalugit, kung magparitoki ako ulit, hindi pwede mga kalugit sa ilong ko kasi bawal mga kalugit kasi marami akong nakita na na allergy ang kanyang ilong. Sige ma'am.
Ano colors pa ka?
Ayun mga kalugit oh. Sakit madam.
Wala.
Mm. Unsa
Safe.
Sakit?
dara ah? Okay ra po kini ani or
Oo.
Nagpalinis daw kasi si madam sa sa palengke mga kalugit last time na maga lahat ng kuko niya.
ayaw nang yung tubig na so gusto nga makapicture na to para kuan.
Mm. Malaki.
Ay, ayaw lang tanaw.
Ay, ibilat. O, di ba? Laki-laki.
Kasi.
Sige, man.
Hmm, red. Kani. Okay sa ni. Kini na lang.
Hmm.
Thank you po. Yay!
Ay, bilat. Ay, bilat.
<laughs>
Sige lang, madam. Oh, laki-laki, oh.
Oo, oo.
Hmm, see?
Ayun ang tanaw.
Dako. Hmm.
Oh my gosh. Wa jud ko ka-experience og ingon ana nga.
Di ba?
Nga ko. Oh my God.
Do itlog sa lalaki, madam. Wala kay bana, madam? Ay, wala. Na kay bana, di ay. Always basahin. Laban, laban! Happy, happy lang sa kinabuhi.
Pero dako jud kay mong panther na ano.
<laughs> Takot, Jud.
O kaya yung panther na pendant.
Ayan, hindi na sakit. Ayan, sakit pa?
Ano mo?
Pag-ingon, madam, do.
Ay, gamay lang.
<laughs> Murag natig ano siya ba no?
Gani, why do sa istorya?
Mm.
May gatusok pa?
Mm.
Hmm. Ayan.
Ay,
Sobrang sobrang.
Dito naman tayo mga kalugit.
samot na wa pa to nako nakuhaan. Sugod na gud tog hubag.
Kuha day ka.
Mm, di man nako makaya.
Adto ra ka diri ah. Adto ka diri sa ila ba?
Tingnan sakit ako nagkuha ano nagkuha.
Palimpyo ko, madam. Do gina, ano si madam ba? Ginaiyot. Ah!
Naiyo. Kay kini man sakita ka nang makuan gani mabangga.
Ala, kay baga naman kay sa ilalom. Ano siya ako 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 lang nag-ano ana, natanggal na siya ano.
Usa da.
Bag-o ra na ako nang ibutang. Kay lain man kay walay ano.
Mm.
Tangan lang ko yan para kunwari may kuko.
Oo.
Wala siya kakatol dali.
Hmm.
Kakatol.
Ay nila.
Oh.
No, no.
Esposa niya ni Lugit eh.
Ito ko na sa dalawa nagdugo-dugo na gid.
Gani.
Nga grabe banog aning kuko mo so na.
Mm.
Grabe ang dugo.
Mm.
Hmm, dugog kisig sumod.
Dugay kay maayo eh.
Imbis na malimpyo.
Mas nagpalimpyo. Ay, ginoo ko nagantos.
<laughs> Parang nagana niya samad, grabe.
Diri dam in case nga emergency nga mabang, mama, mabanog imong kuko. Adto lang diri kay mapatawag tag nine one one. Kay direct na mi pa diretso didto sa imuha.
Direct.
Kondom. Paayuhon na niya daw kung
Actually mga kalugit, hindi naman tayo perfect lahat maglinis. Pero kung always ka papalinis tapos always ka mamaga, hindi na na siya normal. Abnormal na na siya.
Palugit kay kay maayo ang kamot.
So karon, halos tahan ko kung nagdugo.
Mm. Kani may nagrabihan. Perting hubag.
Ayan. Perfect. So maglagay na tayo ng nail polish. Ano kulay mo dam sa kuko? Same gyapon?
Kani kanto na para sa kamot. Kanang Kani?
Para sa kamot niya? Baby. Touch of tan. Tapos butan French tip.
Mm.
Hmm.
Mga kalugit, punta na kayo dito sa Sherwin Ladrido Salon. Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City Street ang mga kalugit sa Guard House. Magtanong lang po kayo dyan sa kung saan po ang location ni Mister Ingrown para masikaso ko kayo agad. Kailangan nyo mag-appointment para makulkugan ninyo mga almoranas, para tanggal dyan ang mga samang espiritu, no? Sa mga O F W dyan, lalo sa Japan, Australia, sa ano, Diyos ko, before kayo mag-uli dito, magdala kayo ng chocolate, ha? Pasalubong nyo sa akin, Ginoo ko, mga solid followers ko dyan, maawa kayo. Magdala kayo, ha? Kung hindi kayo madala, sasagpalin ko kayo ng pusher.
Samad-samad kay Kosher.
Mm-mm. Si Mister Ingrown, hindi na pwede mag-risdi-risdi ngayong December kasi dami akong customer. So mga kalugit, lagyan natin French tip, dili na.
Mm.
So mga kalugit, huwag niyo po kalimutan i-like and share, pin the notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you so much. God bless all. Bye-bye. Mamaya na natin lagyan colorless mga kalugit kasi basa pa.